Ayan, mapagpalang araw guys. Kakain tayo ng munggo na aking niluto. Lutong bahay lang, pero masarap. Meron po siyang sotanghon. Ating munggo beans na may konting buto-buto ng pork. Ito po yung munggo na may malunggay tsaka sotanghon. Ayan. Sarap ng munggo. Ayan, may konting sotanghon. Ayan. Tama lang ang alat niya. Sarap. Masustansya. Mm, sarap guys. Ayan, pag mainit ng ating mantika, lagyan natin ang bawang. Igisa natin. Lagay na natin ang sibuyas para mas lasa sila. Atin lang niyang papupulahin. Roasted natin para mas mabango at masarap. Lagay na natin ang kamatis paggisa. Ayan. Bango na, bango-bango na. At yan, ilalagay na po natin ang ating munggo na pinalambot. Ayan. Ayan. Atin niyang pakukuluin. Lagay na po natin yung ating pinalambot na kunting buto-buto para mas lumasa. Ayan. Pakuluin natin ng bahagya. Pula tayo dito ng Knorr cubes at saka ng paminta, pampalasa. And then add tayo ng asin, ng tamang timpla lang. Depende sa panlasa nyo. Ayoko kasi ng maalat. Sakto lang dapat. Add na natin ang ating malunggay leaves na fresh sa ating bakod para mas lalong masustansya ang ating munggo beans. Ayan.
Kuluan lang natin yan ng mga two to five minutes. At malapit na agad yan maluto. At ito po, lalagyan natin siya ng sotanghon. Instead na chicharon, sotanghon na lang po ang ilalagay ko para mas maganda kasi may kunting ano ang ating munggo, may pansit. Pansit sotanghon po pala yan. Para mas malasa. Gusto ng mga bata ang may pansit konti. Ayan. Ayan ang ating munggo. Luto na po. Munggo with malunggay leaves and sotanghon. Sarap yan.